Magandang umaga sa inyong lahat. Bago tayo magtungo sa ating bagong talakayan, magkakaroon muna tayo ng balik-aral. Punan ang mga patlang para makakuha ng tamang sagot. Ikaunang katanungan. Ilang taon pinamahalaan ng mga Espanyol ang Pilipinas? Ang kasagutan ay 300 taon. Sino-sino naman ang tinaguriang mga paring martir? Ang kasagutan ay ang Gomburza na sina Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos, at si Padre Jacinto Zamora. Anong lugar kung saan binintangan ang Gomburza na nag-aalsa noong 1872? Ang sagot ay Cavite. Ano naman ang tawag sa mga edukadong Pilipino noon? Ang sagot ay Ilustrado. Kailan naman tinatag ni Dr. Jose Rizal ang La Liga Filipina? Ang sagot ay 2 ng Hulyo 1892. Sino naman ang naging supremo sa samahang KKK? Ang kasagutan ay si Andres Bonifacio. Sino ang lakambini ng Katipunan? Ang sagot ay si Gregoria de Jesus. Saan prinoklama ni Aguinaldo ang pamahalaang rebolusyonario ng Pilipinas noong Hunyo 23, 1898? Ang sagot ay Bacoor. Ano-ano ang ginawang nobela ni Jose Rizal? Ang sagot ay Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ang dalawang iyan ay dalawa lamang sa mga ginawang nobela ni Dr. Jose Rizal. Mayroong pang iba siyang ginawang nobela.
Kailan naman formal na dineklara ni Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas? Ang kasagutan ay Hulyo 12, 1898. Mahusay! At para naman sa ating bagong talakayan, tayo muna ay maglalaro para makakuha ng ideya. Mayroong mga larawan na tungkol sa ating paksa. Pangalanan mo. Unang larawan. Sino kaya ang larawan na ito? Ang larawan na iyan ay si Emilio Aguinaldo. Pangalawang larawan. Sino naman ang larawan na ito? Ang kasagutan ay si Manuel Roxas. At sino naman ito? Ang sagot ay si Sergio Osmeña. At sino naman ito? Ito ay si Manuel L. Quezon. Ano naman ang larawan na ito? Ang larawan na iyan ay ang United States flag. Mahusay!
Deklarasyon ng Kalayaan ng Pilipinas. Sa pagkakataong ito, palihim na isinaayos ng gobernador ng mga Espanyol ang pagsuko sa Pilipinas matapos ang pagkunwaring pakikipaglaban sa mga Amerikano. Nilagdaan ng mga Amerikano at Espanyol ang kasunduan sa Paris noong Disyembre 10, 1898 na nagsalin ng pamamahala ng Pilipinas sa mga Amerikano sa halaga ng 20 milyong dolyar. Gayunpaman, hindi napigilan ng pangyayaring ito ang nabuong damdamin sa mga Pilipino. Noong Hunyo 12, 1898, kaagad idineklara ni General Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas. Ngunit, ang inaasahang kalayaan para sa bansa ay naaantala ng pormal na angkinin ng Estados Unidos ang Pilipinas sa bisa ng kasunduan sa Paris. Hindi kinilala ng mga rebolusyonaryong Pilipino ang pag-angkin ng Estados Unidos sa kapuluan.
Pagdeklara ng Unang Republika ng Pilipinas. Noong Enero 23, 1899, pormal na ipinroklama ng pagpupulong ng Kongreso sa Malolos ang Unang Republika ng Pilipinas. Si General Emilio Aguinaldo ang unang naging pangulo ng pamahalaang ito. Sa loob ng 3 taon, nagpatuloy ang mga rebolusyonaryong Pilipino sa kanilang paghihimagsik para sa tunay na kalayaan ng bansa at sa pagkakataong ito ay laban sa panibagong mananakop, ang mga Amerikano. Naganap ang digmaang Pilipinong-Amerikano mula 1899 hanggang 1902. Sa panahong ito, si General Antonio Luna na kilalang pinakamahusay na commander ng hukbong Pilipino ang namahala sa unang pakikipaglaban ng mga Pilipino sa mga Amerikano. Noong Nobyembre 1899, ang pamahalaang Pilipino ay lumikas pahilaga at patuloy na naghihimagsik laban sa mga Amerikano. Sa pagkakataong ito, ginamit ng mga Pilipino ang estratehiyang gerilya sa pakikipaglaban. Bunga ng malalakas na sandata ng mga dayuhan at sa tulong ng Macabebe Scouts o hukbo ng Pilipinas noong panahon ng mga Espanyol at Amerikano. Ipinagpatuloy ng mga Pilipino ang kanilang pagsisikap na mapagkalooban ng kasarinlan hanggang mabihag si Emilio Aguinaldo noong 1901. Noong Hulyo 4, 1902, ipinroklama ni Pangulo Theodore Roosevelt ang pagtatapos ng digmaang Pilipinong-Amerikano. Sa kabila nito, nagpatuloy pa rin ang kalat-kalat na pag-aalsa na matapos lamang sa pagsuko ni Simeon Ola, ang kahuli-hulihang Pilipinong general noong 1903. Sa pagtatamo ng kasarinlan ng Pilipinas. Sa haba ng prosesong bureaucratic ng pamahalaang Amerikano, nagsuspetsa na ang mga Pilipino na pinagpapaliban lamang ng mga Amerikano ang pagkakaloob ng kasarinlan sa Pilipinas. Nadama ng mga Pilipinong politiko at nasyonalista habang nagaganap ang mahabang negosasyon ay pinagsasamantalahan na ng mga ito ang yamang likas ng kapuluan at patuloy na ginagamit ang bansa bilang base militar nito. Ang Ausrox Mission at Hare-Hawes-Cutting Act. Noong mga taong 1919 hanggang 1933, pinagsikapan ng mga Pilipino magpadala ng mga misyon sa Estados Unidos sa layong makamit ang sariling pamamahala at kasarinlan. Ngunit ang mga misyong ito ay hindi nakapagbigay ng magandang impresyon sa mga Amerikano, hanggang sa pangunahan nina Manuel Quezon, tagapagsalita ng Kapulungan ng mga Kinatawan ng Pilipinas, at Sergio Osmeña, Pangulo ng Senado ng Pilipinas. Ang mismong Ausrox Osmeña Roxas noong 1931.
Ito, mariing ikinampanya ng pangkat ang pagkakaloob ng sariling pamamahala at pagkilala ng Estados Unidos sa kasarinlan ng Pilipinas. Sa misyong ito, ipinagkaloob ng Estados Unidos sa Pilipinas ang Hare-Hawes-Cutting Act na inakda ng tatlong kongresista ng Estados Unidos na sina Butler B. Hare, kinatawan ng South Carolina, na nanguna na inakdang panukalang batas, Harry B. House, senador na mula sa Missouri, at Bronze M. Cutting na senador mula sa New Mexico. Manuel L. Quezon, Pangulo ng Philippine Commonwealth. Kasama sa mga probisyon ng batas na ito ang sumusunod. Ipinagkaloob sa Manuel L. Quezon, Pangulo ng Philippine Commonwealth. Kasama sa mga probisyon ng batas na ito ang sumusunod. Ipinagkaloob sa Pilipinas ng Philippine Commonwealth bilang transisyong pamahalaan sa loob ng 10 taon. Noong Hulyo 4, 1946, ipinagkaloob sa Pilipinas ang naganap na kasarinlan o soberanya nito. Paglalaan ng mga base militar ng Pilipinas para sa Estados Unidos. Pagtataguyod ng hindi pagpataw ng butis sa anumang produktong inaangkat ng Estados Unidos sa Pilipinas. Ang mga probisyong ito ay tinuturing na kontrobersyal ng mga Pilipino. Bilang pagtugon sa batas na ito, dalawang pangkat ang nabuo sa lehislaturang Pilipinas. Una ay ang mga sang-ayon dito ay pinamumunuan ni Osmeña at Roxas. Sila ay sumusuporta sa batas sa paniniwala na ito na ang pinakamabuti sa Pilipinas ng panahong iyon. Samantala, ang mga hindi naman sang-ayon dito ay pinamumunuan ni Pangulo Manuel Quezon sa katwirang hindi kanais-nais ang mga probisyon nito at hindi nila pinapaniwalaang tapat ang Estados Unidos sa ipinangako nitong kasarinlan para sa bansa. Bunsod nito, ang batas ay tinanggihan ng lehislatura ng Pilipinas. Noong Nobyembre 1933, isinagawa ni Pangulo Manuel Quezon ang huling misyon para sa kasarinlan na naglayong makamit ang mas maayos na batas para sa Pilipinas. Sa pagkakataong ito, hindi rin siya naging matagumpay sa dahilang ipinagkaloob ng Estados Unidos na Tydings-McDuffie Act na itinaguyod nina Senador Miller E. Tydings ng Maryland at John McDuffie ng Alabama. Estados Unidos ay kinapalooban din ng mga probisyon tulad ng Hare-Hawes-Cutting Act maliban sa paglalaan ng mga base militar ng Estados Unidos sa Pilipinas.
Ito ay pinalitan ng kasunduang ang mga base militar na ito ay mananatili lamang bilang daungan at istasyon ng gasolina ng mga barko ng Estados Unidos. Ito ay ipinasa ng Pangulong Franklin Roosevelt ng Estados Unidos at ipinagkaisa ding ipasa ng lehislatura ng Pilipinas. Noong 1935, itinatag ang Commonwealth ng Pilipinas matapos itong aprubahan ng Estados Unidos at si Manuel Quezon ay nahalal bilang unang pangulo ng bansa. Noong Hulyo 4, 1946, ipinagkaloob na sa Pilipinas ang kasarinlan bilang Republika ng Pilipinas.
Mga katanungan. Bilang isa, kailan idineklara ang kalayaan ng Pilipinas ni Emilio Aguinaldo? A. Agosto 12, 1890. B. Hunyo 12, 1898. C. Disyembre 12, 1898. O D. Enero 12, 1899. Ang tamang sagot ay B. Hunyo 12, 1898. Pangalawa, ano ang pangunahing layunin ng OSROX? A. Paghingi tulong pinansyal sa Estados Unidos. B. Pagpapatibay ng relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. C. Pagsuporta sa mga negosyo ng mga Amerikano sa Pilipinas. O D. Pagkamit ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Estados Unidos. Ang tamang sagot ay D. Pagkamit ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Estados Unidos. Pangatlong tanong, kailan idineklara ang ganap na kalayaan ng Pilipinas? A. Hulyo 4, 1946. B. Enero 12, 1950. C. Enero 19, 1946. O D. Hulyo 19, 1849. Ang tamang sagot ay letter A. Hulyo 4, 1946. Ikaapat na tanong, kailan ipiniroklama ni Pangulong Theodore Roosevelt ang pagtatapos ng digmaang Pilipino-Amerikano? A. Pebrero 4, 1899. B. Hunyo 4, 1899. C. Hulyo 4, 1902. O D. Hulyo 4, 1903. Ang tamang sagot ay letter C. Hulyo 4, 1902. Ikalimang tanong, kailan naganap ang digmaang Pilipino-Amerikano? A. Pebrero 4, 1899. B. Pebrero 4, 1898. C. Pebrero 4, 1895. O D. Pebrero 4, 1989.
Ang tamang sagot ay letter A, Pebrero 4, 1902. Ika-6 na tanong, kailan idineklara ang unang republika ng Pilipinas? A. Enero 23, 1899. B. Enero 23, 1897. C. Enero 23, 1895. O D. Enero 23, 1894. Ang tamang sagot ay A. Enero 23, 1899. Sino ang Pangulo ng Philippine Commonwealth? A. Sergio Osmeña. B. Manuel Quezon. C. Manuel Roxas. O D. Emilio Aguinaldo. Ang tamang sagot ay letter B. Manuel Quezon. Ikawalong tanong, ano ang pangunahing layunin ng Hare-Hawes-Cutting Act? A. Agad na isama ang Pilipinas bilang isang estado ng Estados Unidos. B. Magbigay ng tulong pinansyal sa Pilipinas upang mapaunlad ang ekonomiya nito. C. Magtakda ng proseso para sa pagbibigay ng kalayaan sa Pilipinas mula sa Estados Unidos. D. Palakasin ang kontrol ng Estados Unidos sa pamahalaan ng Pilipinas. Ang tamang sagot ay letter C. Magtakda ng proseso para sa pagbibigay ng kalayaan sa Pilipinas mula sa Estados Unidos. Ikasyam na tanong, naganap ang digmaang ito noong 1899. A. Digmaang Pilipino-Amerikano. B. Moro-Moro War. C. Labanan sa Pasong Tirad. O D. Hukbong Pilipino laban sa Espanya. Ang tamang sagot ay letrang A. Digmaang Pilipino-Amerikano. Ikasampung tanong, anong aksyon ang binuo nina Butler B. Hare at Harry B. Hayes? A. Unang Republika ng Pilipinas. B. Hare-Hawes-Cutting Act. C. Ang Saligang Batas. O D. Lahat ng nabanggit. Ang tamang sagot ay letter B. Hare-Hawes-Cutting Act.
Diyan na lamang nagtatapos ang ating lesson. Maraming salamat sa pakikinig at sa inyong kooperasyon.